Karon day mga amigo, magluto na sa tag-utan um tay laing madali ani utan ra man jud niya tong madali. Paminaw ay sig tabi diha paminaw. Ingnan ti kagaluto kog utan paminaw. Nganong magsimag tabi sa imong tapad? Tanawa ko tanon no, tanawa. Hmm. Albate, okra, mao na tong mga utanon. Kita nimo? Nakita nimo? Nakita nimo ang atong utanon, nakita nimo. Ayaw sige kaog utan. Undangi na imong kaog utan kidaot na kay ka. Undangi na. Hmm? Kung di ka gusto mapareha ingon anig lawas oh. Awa. Ah. Undangi na ang imong sigkaog utan. Kay kanang utan grabe na makadaot sa lawas. Kung unsa imong gikaon kanang karne kana padayuna ng karne kinindot kay na kanon. Ayaw og kaog utan, ayaw jud, ayaw jud kaog utan. Sabot ka. Ha? Kay ang utan grabe na makadaot sa lawas. Tanawa ko, perti na kay kong daota, ha? Kay sige ko kaog utan. Mm, awa. Awa na ko lawas oh. Mm. Daot na kayo. Kay sige kaog utan, kadalihok utan, utan way laing sudan, ha? Way laing sudan. Ikaw sige kaog karne, padayuna na. Kay lami kay nang karne tambok kay na lami kay na kanon. Pero undangi nang sige kaon nimo utan. Hmm? Undangi na ayaw sige kaog utan, ayaw sige kaog utan. Kay ang utan perti nang makadaot sa lawas, ayaw lagi sige kaog utan. Lagi paminaw, dili magtabi anang tapad, paminaw ba paminaw. Hmm? Dili magtabi anang tapad. Ayaw sige kaog utan. Undangi nang imong pagkaog utan, undangi na, undangi na kanuay, undangi na, undangi na.